Hello, hello mga katigangs. Ito yung sinasabi ko na kabibili lang namin ng ano, ng Oral-B. Kaya lang iyon, pali, paikot-ikot, paikot-ikot yung ano, yung movement, yung ano, yung brush niya. Eh parang mas ang ganda kasi ng ano ito, ang ganda ng advertisement dito eh, yung Philips. Ito na naman parang magwawalis-walis. Pag ganon-ganon siya. Pag ganon-ganon siya. Ito naman paikot-ikot ganon, ikot-ikot na ganon. Ito pag ganon, sweeping itong ano ito. Kaya ngayon eh pag pagre-retirein ko ng, ng ito kasi may dalawa ito na lawan din ito eh. Dalawa din ito eh. Ayan, hindi pa nagamit yung isa. Dalawa yung lagayan, yung hindi pa nagamit isa, at saka yung mga ano niya. Kasi paikot-ikot eh yan, ganyan eh. Kaya subukan natin ito. Itong ano, itong Philips. Kasi parang nagna-number one ang Philips ngayon eh, hindi na Oral-B eh. Eh, tignan natin. Kung kasi number one yan eh. Nakalagay number one <laughs> sa ano eh, sa recommended ng ano eh. Kaya ngayon eh masusubukan. Eh, pagre-retirein ko muna yung ano ko, yung Oral-B ko. Okidoki mga katigang. Bye-bye!